Oops, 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 ako lang to.
Hello mga kaparts, it's me again, JC Jerriquo Siy. Oops, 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 ako lang to. At syempre mga kaparts, balita ngayong araw, September 27. At syempre, dadating ang idol natin dito sa bayan ng Jose Panganiban. At syempre, bago magsimula ang laban ng South, may laban ng South mamaya. At syempre, import daw nila si Mr. Terrence Romeo ng dating Ginebra or dating naglalaro siya sa Global Port yata to. At syempre, nagpa-print tayo ng picture niya at ito yon. At syempre, papapirmahan natin siya, mapapirma tayo kay Mr. Terrence Romeo. <coughs> At ito yon, at itong picture na yon, ito, yan. Mapapirma tayo yan mamaya. At syempre, hanggang dito na muna. Mga ka-oops, oops, oops, ako lang to. And 3, 2, 1.
So yun mga kaports, dito ako ngayon sa stadium at mapista ako malapit sa mga referee, ay mapista ako malapit sa mga player or yung sa committee. Bale, kakatapos pa lang nung first game, tapos kumain muna ako. Baka second game na naglalaro, tapos anong quarter na. Bale, andito ako sa stadium, medyo madami na ng tao sa loob. Ayan. Ayan, tapos andun, madami na ng tao. Yan. Sige mga kaparts, mapasok na ako ng stadium.
18-point lead, AYC Motherlode. 10 seconds shot clock. 5 seconds to shoot. Salazar fires for two. 88-68, 20-point lead. Opeda lays up.
Bale mga kaports, ano na?
No good.
Quarter na. Less than
Salazar.
Less than 1 minute and 20 minutes na lang for fourth quarter. Ayo, Miss Terrence Romeo. Ito. Mr. Terrence Romeo. Jose Panganiban, Camarines Norte.
Terrence!
Hello. Hello, hello.
Kuya Terrence, mapapirma po ako.
Maano ba tayo muna doon sa ano? Sa mga konsehal, ano muna ano din. Meme, habang nagwawarm up.
Yun, thank you po.
Yun ang ano nila.
Bali nakapapirma na din ako sa jersey ko at sa ito, yung picture na yan. Abang.
Thank you so much.
Ito pagkagalon si Terrence Romeo.
Yung bola.
Hindi na makita si Terrence. Hindi na po makita si Terrence. Shout, ano, Jerriquo Siy oops, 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 ako lang to.
Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Jerriquo, up, sup, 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 sup. Ikaw lang yan.
<laughs> Coach, shout out. Kaya ano sa akin, oops, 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 ako lang to.
Ha?
Oops, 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 ako lang to.
Ah, oops, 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 di ko maintindihan. Shoutout sa'yo, kuya.
<laughs> Bye, Jerriquo Siy po. Thank you.
Hindi ko alam kung sakto sa'yo.